Good morning! Ito po si Onin the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon, nagsusur. Andito tayo ngayon sa QUIRINO Highway. Magtataka kayo, QUIRINO Highway, pero magkabilaan puno. Kasi ang pagkakaalam ng maraming mga tao, ang QUIRINO Highway ay sa Maynila lang. Ito po'y karugtong ng QUIRINO Highway sa Manila, no, mga ka-explorer, magmula doon sa Novaliches, para malapit sa NLEX, hanggang dito sa Norzagaray, Bulacan. Yan. QUIRINO Highway po yan, mga ka-explorer. Doon sa mga hindi pa nakakaalam. Ako nga eh, sa tanda kong ito, ngayon ko lang nalaman na QUIRINO Highway pala to. Yung mga nagdududa sa sinabi ko, tingnan nyo na lang sa mapa para may evidence. Search din pagka may time. Andito tayo ngayon sa Barangay Bitungol, Norzagaray, Bulacan. Itong dinadaanan natin na ito, papunta itong Metro Manila. Yung ating nasa likod ay galing tayo ng papuntang Norte, North Luzon. So ito yung papuntang Manila sa may Fairview. Wala lang. Hindi masyadong kagandahan tong ating vlog, mga ka-explorer. Siyempre, kailangan eh ay upload.
Amoy piste. Mga nagtatapon ng patay na hayop sa gilid ng kalsada. Kaya naaamoy. Uy. Dito tayo. Eh, pag nakita nyo yung kalabaw na to, nasa Barangay Bitungol na kayo. Ayan, yung kalabaw na yan. Ayan na. Bitungol. Apay, ginigiba pala yung bundok dito. Dito sa gilid ng Quirino Highway, eh, may pinapatag na bundok. Ayan oh. Dati bundok po yan. Eh ngayon eh, hindi na siya bundok eh oh. Ayun oh. Gagawin tong business area kasi ang ganda ng location. Quirino Highway. Ito yung papuntang Metro Manila. Ito naman sa likod natin papuntang Norte. Tapos magpo-put up sila ng business dyan. Magandang lugar. Okay. Kaya tayo dito. Kaya tayo sa itaas. <laughs> Ito yung bundok na giniba para tayuan ng business area. Tinitignan tayo ng katiwala. Eh, nakausap ko na yun nung nakaraan eh. Itong lupa na to ay inaalok nila ng for lease. For lease. Pinapaupahan tong lupa na to. Yeah. Kung sino yung uupa, ito pagkakataon nyo na. Ang ganda ng location. Ayun oh, kalsada yun, paliko-liko. Papunta ron. Yan. So napakagandang tayuan to ng negosyo. Kung sino yung mga milyonaryo, of course. Abay, hindi kaya ng mahirap yan kagaya namin. Kailangan niya ng milyonaryo.
Napakagandang tayuan ng business. Pinapaupahan po yan. Hindi ko lang naipakita yung ano, yung ano, nakapaskil dyan. Yeah. <coughs> Ay, napakagandang pwesto. Pwede ka magtayo rito ng gasolinahan kasi walang gasolinahan dito eh. Hop! Tingnan natin ha. Ayun o. Lot for lease. 26,000 square meter. Ibig sabihin, 2 ektarya at kalahati mahigit. Pino-for lease to ng may-ari. Gilid lang po ito ng Quirino Highway eh, mga ka-explorer. Ayun o. Ganda tayo ng ano rito. Pabahay. Tapos dito eh, gasolinahan. Pera lang kailangan. Pera lang ang kailangan. Ito, kasama po ito sa 26,000 square meter. 2 ektarya at kalahating mahigit. Sandali lang, sandali lang. Ay, babalik na. Ihilang muna tayo.
Ang dami panambak na kinuha rito, tapos ibinenta. Laking pera din ang nakuha ng may-ari dito eh. Tapos nung mapatag, pauupahan niya. The best, talagang negosyante. <coughs> Itong Quirino Highway na to, luluwagan pa yan mga ka-explorer ng tig isang ano, lane. Hindi pa yan final, luluwag pa yan.